Isang kakaibang balita mula sa Talam Island, isang babae doon ang nagsilang ng baby girl na may kambal na iPhone. Kaya maraming vlogger sa Talam Island ang nag-interview sa ina ng sanggol na may kambal na iPhone tulad ni Talam Islander at Mommy Sam. Para sa seguridad ng sanggol at kakambal nitong iPhone ay nagtalaga ng maraming security guard sa bahay para walang magnakaw sa sanggol lalo na sa iPhone. Nabalitaan ni Jessica Soho ang tungkol sa sanggol na may kambal na iPhone kaya tuwang-tuwa ang G M A Network na ipalabas ito sa programa na Kapuso Mo Jessica Soho dahil siguradong magbibigay ito ng napakataas ng T V ratings. Nag-aalala ang ina na kapag nasira ang iPhone ay may mangyari din masama sa sanggol, kaya nagdarasal siya lagi sa Panginoon na malutas na ang problemang ito. Sa interview ng ina ng kambal sa programang Kapuso Mo Jessica Soho, umamin ang ina na ipinaglihi niya sa iPhone ang sanggol sa iPhone dahil naiinggit siya sa ibang ina na may iPhone dahil Android lang ang kanyang cellphone. Natupad nga ang pangarap ng ina na magkaroon ng iPhone ng mga anak ito ng sanggol na may kakambal na iPhone. Ngunit ito naman ang maglalagay sa kanyang anak sa panganib. Kaya ang aral na matututunan sa kwentong ito ay dapat matuto tayong makontento sa Android phone kung wala tayong pambili ng iPhone. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng videong ito. Salamat!